Ay, kumusta kayong lahat guys? Happy New Year! Three Kings ngayon. So, kumusta, kumusta kayong lahat? Kumusta po ang inyong January first, first week of January? Kumusta kayong lahat? Napakalamig na naman ngayong umaga guys. So, ngayon is katatapos ko lang maglaba guys. Tingnan nyo, ang dami kong nilabhan. Ang dami kong nilabhan ng, uh, sa loob ng isang linggo yan guys, ang aking mga damit. Okay? So, ito pala yun guys ang nabili ko, no. Ito yung nabili ko na na sweatshirt na close neck kasi napakaganda yan sa taglamig. Dalawa yan guys, binalikan ko lang po ang isa kahapon. So ito yung una kong nabili. Yan ang una kong nabili. Brown siya na may may ano sa arm, may yellow color sa arm. Ito naman is brown siya na may gray, no? So yan po ang aking binili guys para po sa aking ano, para po sa aking uh, panglamig. And also may dalawa akong jacket na mga lumang-luma na to guys. Bigay pa to ng kapatid ko. Matagal na, two thousand sixteen. So ito is nabili lang natin doon sa may ukay-ukay, yung kulay blue. Yan. So yan guys ang aking gawa ngayong umaga. Sobrang aga po natin nagising para maglaba po. At uh, at last natapos na. So gagawin na naman natin is mag-ano tayo, mag uh, mag-prepare na naman or maglinis na naman sa loob dyan sa kwarto kasi sobrang alikabok na, hindi ko na po siya nalinisan. So ngayon linisan natin, punasan lang natin ng basa na basahan at uh, para matanggal yung mga alikabok. So yan lang guys, yan ang aking uh, vlog ngayong umaga. Yan ang aking mga damit sa loob ng isang linggo kasi araw-araw po ako guys, uh, araw-araw po ang panloob ko, pinapalitan ko po. So itong mga jacket na ito, itong mga sweatshirt na ito, para siyang comforter din na ano rin, anti-cold, coolest, anti-cold. So yan ang ginagamit natin pang ano yan, pang ano sa lamig. So dito na po ako guys sa loob. Mag, mamaya mag, mag ano ako dito, maglinis ako dito sa loob kasi yan sobrang dumi. Sobrang dumi ang mga shelves, linisan ko para malinis din. So and also itong sa loob ng kwarto yan, punasan din po natin yan kasi walang carpet yan guys, no? So para matanggal po ang mga alikabok. Naka-on pa nga ang heater ko dyan guys, tingnan nyo. Naka-on pa ang heater natin kasi sobrang lamig. Sobrang lamig sa labas. Yan. Yan po ang aking heater. So naka nakababad lang yan sa loob ng kwarto. So, kailangan natin ibabad kasi pagpasok natin sa loob para hindi malamig. So ito lahat guys, itong mga mesa, itong table, ito po ang ating punasan mamaya. Yan. Yan, yan. At saka itong sahig, no? Uh, punasan ko yan ng uh, basang uh, ano, basahan. So yan lang guys ang aking konting vlog. Magandang buhay and thank you for watching.